Yung hello, what's up guys, no? So ayan, update tayo muna sa ating trabaho dito sa South Korea. Sa ating company guys, ito yung mga gawa namin, no? Sa tingin niyo, ano kaya to? Hindi naman yan daanan ng train, no? <laughs> Sa palagay niyo, ano kaya to? So ayan guys po ay parang ano, daanan ng conveyor, kung di ako nagkakamali, no? So ayan, no? Ito yung mga ginawa namin ngayong Saturday, no? So ayan, ang dami yan guys. At ito ay masisilon na ano, uh, item, no, dito sa paggawa ng company namin, no? At saka guys, ito guys, mga ano, frame na maliliit, no. So ayan, nakita niyo naman, madami to, sampung pirasong ganito yun guys. Ayan. So ngayon, uh, bali dalawa lang, uh, apat na kami pumasok dito. Ito lang Koreano sa aming detach, uh, department. Sa kadahilan ng ano, uh, matagal pa tong due date nito, kaya kami lang muna pumasok. So ayan. At ito guys, ito parang malaki-laking frame to, makapal lang. So ayan, tahimik yung dorm na, uh, ano namin, uh, department, no. So so ayan, pinapakita ko lang na ano, yung mga gawa namin for, for the for the whole week, no. Ito yun. Ah, so ayan. Grabing init ah. Ito pala yung summer ng ano, South Korea guys, no. So gusto kong ano, mag-winter ulit. <laughs> Grabing init guys, no. Ito yung pinaka ano nila, uh, pinaka mainit na summer itong month na to. Grabing init talaga. Talagang tagaktak talaga yung pawis mo lagi, no. No? So gamit lang namin ito ay electric fan. Eh, yung electric fan naman, ang buga ay mainit din. So wala pa rin, walang kwenta. So okay na lang din, at least uh, mahangin na, no. So ayun lang guys, no. Uh, para sa mga A P S aspirant, no, para magpursige mag-aral, no. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Bye bye.